Magsaing ng marami kasi panigurado mapaparami ka ng kanin sa ulam na to, mga mi. Hello, mga mi! So for today's video ay magluluto naman tayo ng pork binagoongan sa gata. Inuna ko munang niluto itong talong natin, mga mi. Bali sa isang pan ay isa-isa ko na silang prinito at nang maluto na ay itinabi ko lang muna sila. After maluto ng mga talong natin ay isinunod ko naman itong pork natin. Bale, gumamit lang ako ng liempo dito, mga mi, at ipan-fry lang natin to. Nilagyan ko lang yan ng asin at paminta, pampalasa niya, then haluin lang at lutuin hanggang lumabas yung sarili niyang mantika. Grabe, ang bango na dito sa bahay, mga mi. At pag ganito na at nagmantika na ang ating pork, ay hanguin muna natin to at iset aside lang muna natin. Then kaagad ko namang iginisa itong ating mga aromatics gaya nitong sibuyas, bawang at syempre kamatis. Igisa lang natin, mga mi, hanggang maluto yung ating kamatis. Then ibinalik ko na ulit itong pork natin, mga mi, at haluin lang natin. At syempre, di ito matatawag na binagoongan kung wala itong bagoong. Naglagay lang ako ng isang kutsara, din sinangkutsa ko lang yan ng mabuti. At pagkatapos, ibinuhos ko na agad itong gata natin, mga mi. Grabe, amoy at itsura pa lang talagang nakakatakam na. Haluin at antayin lang natin, mga mi, hanggang magmantika na yung ating nilagay na gata. At pag ganito na, mga mi, nagmamantika na siya, ay ilagay na natin yung mga talong natin. Perfect partner talaga itong talong dito sa binagoongan natin, mga mi. Naglagay na din ako ng siling green at itong siling pula pampaanghang. Mas masarap talaga ang ulam pag may konting sipa ng anghang. Lalo na pag ganitong nagmamantika, naku po, kawawa na naman yung bahaw nito. At ito na, luto na ang ating pork binagoongan sa gata. Sa mga nagda-diet dyan, ay pwede nyo namang ipagpaliban muna, mga mi. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!